Sa may asim, kumanta kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Bata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22 at 28, 30, 34 at 38, 53, 56 at 58, plus 42, Duterte straight. PDP Laban straight, PDP Laban straight, PDP Laban straight, PDP Laban, PDP Laban straight, PDP Laban straight, PDP Laban straight, PDP Laban.
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Maayong gabi sa inyong tanan! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte! Una sa lahat, lubos na nagpapasalamat ako sa patuloy niyong pagmamahal at pagsuporta kay PRRD, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte! I believe it speaks volumes on his strategic approach to trust these public servants to be the next leaders of the Philippines. I would like to thank you, the Duterte, for your unwavering loyalty, not just to my father, but to the Filipino people. Maraming salamat sa inyo. Your principles cannot be bribed with money, power, and influence. It will not be forgotten. It has been my greatest honor in my 21 years. It has been my greatest honor to stand and fight for my country, my fellow men, my family, and for my father who loved me into the woman I am today. Bago siya kinuha sa akin, the night before it happened, magkatabi pa kaming natulog. I asked him, "Dada, what's gonna happen to you?" And as a father who didn't want his baby girl to worry, he responded with his usual phrase, "Asus, wala yan, maniwala ka dyan."
To my Dada Rudy, who will be watching this later, pinalangga ka ni Kitty. Ayaw na kalimti. Know that I remain unafraid, unbent, and unswayed, just like you. Your battle is my battle. Mabuhay ka at mabuhay ang Pilipinas! Muli kong iaabot ang personal na mensahe ni Tatay Digong para sa bawat Pilipino. Sabi niya, exercise your right to vote and do so wisely. My warmest greetings of love to every Filipino. Mga kababayan, mga kabataan, 4 na araw na lang bago ang eleksyon. Huwag niyong ipagbili ang inyong mga boto. Ipanalo natin ang Duterte! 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 Maraming salamat and God save the Philippines! Pilipinas! Duterte pa rin! Duterte! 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 Daghang salamat sa inyong tanan!
PDP Laban, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ng tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ba tunay na Duterte? Ang Pilipinas uunahin, sampung may asin, humanda kayo sa amin.
Maraming salamat, Kitty Duterte!
Bondoc, Bato, Bong Go, Bata, Marcoleta, Lambino, Salvador, Quiboloy sa Senado.
Maraming salamat, Kitty Duterte!
10, 20, 30.
Okay. Eto na, yung susunod natin na senador. Eh, kahapon may nakita akong post.
Anong post? Anong post yan?
Nakita ko yung post. Aba, sa lungsod ng Muntinlupa, may kahalikan. Tapos, oo, tapos nagsorry na lang siya doon sa napakaganda niyang asawa.
Kahalikan?
Kaya nagsosorry, humingi na lang ng pasensya, paumanhin.
Nag-sorry, nag-sorry.
Kaya sabi ko, dun ka mana.
Pambihira, ba't naman ako nadamay dyan?
Doon ka mana! Alam ko na!
Wala akong kinalaman dyan. Basta lahat yan, natutunan ko sa kanya. Mga kababayan, atin pong palakpakan, Senator Bato de la Rosa!
Oh, De La Rosa!
Sino ba ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magsilbi?
Ikaw, Senator Bato de la Rosa.
Ko sa inyo, kung gusto ninyo na magkakaroon kayo ng Senado na hindi hawak sa liig, hindi hawak sa ilong ng kung sino man, hindi hawak ng Malacanang, hindi hawak ng ibang branches of government, isang Senado na independente at talagang sinusunod ang doktrina ng checks and balances na magbabantay sa mga pang-aabuso ng ibang branch of government. Wala kayong ibang gawin kundi iboto itong 10 ito, Duterte. Yun lang, wala na akong ibang sabihin sa inyo. Yun lang! Yun lang ang aking pakiusap sa inyo. Huwag niyong kalimutan. Pag kayo'y pupunta, Duterte! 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 Sa Lunes, pagpunta ninyo sa presinto, isipin niyo palagi. Huwag niyong isipin, pagboto niyo, kung sino yung congressman, sino yung mayor na nagbigay sa inyo ng ayuda. Kalimutan niyo yon. Pera ninyo yon. Ang isipin ninyo sa Lunes, pagboto ninyo, ang kinabukasan ng ating bansa. Ang kinabukasan ng mga sumusunod na henerasyon na dapat sila ay hindi manganganib sa problema ng droga, kriminalidad, at korupsyon. Yun lang talaga pakiusap sa inyo. I am not even campaigning for myself. I have to campaign for the future of this nation. Kung tayo magkakaroon ng mga mambabatas na ang iniisip ay puro bulsa lamang, goodbye, Philippines. Pero kung ayaw nyo mag-goodbye sa Pilipinas, ang solusyon dyan, itong nasa likuran ko, Duterte! Maraming salamat! Magandang gabi sa ating lahat!